Na, bababa sila. Mamiwas sila dito mga kabising. Ulo, ulo. Yun. <laughs> Damihan yo. Ito naman, dalawa, dalawa, dalawa pala. Nakababa na sila dito sa kabila. Ito naman, nakababa na rin sila. Yung sirisan kong ginamit nila. So dito naman sila sa kabila, dalawa din.
Pandar mo na, pandar.
<coughs> Op, sabay. Sabay. Ay. Sabay na sila bumaba.
Baliktad ang kasama niya.
Ah. Ayun sila. Oh. Bali tatlong series.
Ay. Ba.
Ah, hirit ra ba? Hirit.
Pati yung phone pa naman tayo na.
<laughs> Dalawa, dalawa. Bawat series, dalawa sila. Diretso na yata sila namiwas, no? Yung naghinto. Nag-arya na siguro yun.
Ah, kuha na namin yun.
Nagkakuha na?
Asa banda lamlaw mo jutay.
May dala yun sila, sibuyas, bawang, kuan ba, pangkilaw.
Wala ka eh.
May bahaw yata yun silang dala.
Pero kay may mga pansinay.
Oo. Ito, ayaw pa manda rito kay Lito.
Ta. Anda na phone pa na. Ayang wala ron numero na ron.
<laughs> Paul.
Baliktad ang numero yan. Ada na minor na klase mo kaya alam ko na mga katulad dito.
Na, ay.
Baka matutoy niya. Ay araw na.
Damihan ninyo paghuli ng ulam. Mimiwas yung tatlong series. Habang kami dandahan na pasok sa yung taguan para malayo pa yata. Ayan. Dandahan kami padikit dito sa ano, sa taguan.
Tugay panahon.
Ah, ewan ko lang, boy. Dahil lang, boy. Papasok na kami. Ah, sige, pandaan.
Papasok na kami dito sa taguan.
Tutok pa itong alon dito, kantuhan na.
Ayan oh. Aba, maalon pala dito pag yung ano, pag yung maalon na yung panahon.
Patalo yun.
Oh.
Ay, ito lang, gigwapo mo kay batalay, rintik sa paon.
Ano pala oh.
Ay, sa ulam.
Mga kuan ang mahuli, yung mga ano, mga bahura pala, mababaw.
Sige, boy, sige, papasok
Oh. Ayun oh.
Dili bay, kakakakong saang dili bay. Saang.
Oh, may bangkang maliit din papasok. Parang galing sa laot ito, kaya nagpulo ng subid.
Bahay. Bahay yan, ano yan?
Ano ba ito? May sa taas oh, ganda oh.
Yan.
Kaya yan.
Hindi maklaro. Na ano sa kuan. Ano, bahay? Pasyalan.
Ay, kubo, may kubo na.
Pasyalan.
Oo, ano. Ay, tubig pala yan.
Ano, papasok na.
Hanggang pa na doon.
Pasok na yung bangkang maliit.
Pasyalan ng mga turis.
Oh, sa tourist yata yan. Ito.
Turis no?
Sa ganyan mga style.
Ay, hindi pala tagos yung alon pala dito.
Tayo pa na diyan.
Maluwag.
Maluwag pa paloob.
Yan sinasabi mong dyan.
May so, may so, may so. Sa kaliwa.
Sa kaliwa.
May so pala dyan sa kaliwa.
Kanan ba?
Ito pala oh. Bye, guide mo kami bye. Papasok bye. Kami ay hindi pa namin ano. Ano, pumasok na yung bangkang maliit. Aba, naalon talaga oh. Hirap pala ito pumasok pagka malakas na. Nagulong.
Dito ka banda. Malinaw naman. Malalim mo na siya. Bisa pag pangulong kuya. Takot kuya.
Mga pangulong, pasok din.
Nanginas.
Malalim ito lang ang medyo kuan papasok ka, bungad, entrance.
Nanginas no?
Oh, murag nanginas.
Ibasa, no? Ay talaga ng mga ibasa, no?
Ibasan nandun na. May tao pa nga dyan oh.
No?
May ibasan.
No?
May tao nga nandun oh. Sa ibasan.
Mga kasag ba?
Gaano ka?
Ay, bigihan.
Gaano ka pala?
Kain. Sa isa, nagpakulong tubig.
Yay. <laughs>
Lalim naman.
Malalim pa, malalim.
Ito yung pinakalalim ay 12 meters.
Ah, gilid lang ng ano.
Malalim.
Ayun oh.
Unahan mo.
Parang Jurassic ba? Parang Jurassic yun.
12 meters ang lalim daw nito sa dinaanan namin. Tapos gilid lang ng ano, gilid lang din ng baura. Papasok na kami sa taguan.
Yan, kawayan eh.
Ha?
Kawayan.
Kawayan.
No?
Pansuti?
Ano, pansuti?
Nung kwan pala, nung pumasok kami dito, yun yung panahon lumubog sila nato, napulot sila ng mga taga kwan, taga Timunan.
Ah.
Inabutan kami ng taga Timunan eh.
Tagal-tagal na rin yun.
Ano yung kuya? Hotel?
Ha?
Hotel.
Hotel. Yun yung hotel namin sana.
<laughs> <laughs> Hotel.
Ito na lang inintindi kay sama pakiramdam.
<laughs>
<laughs> Parang Jurassic, ano ba, view ba?
Maganda sa pata oh, sa undak ba?
No? Parang Jurassic view, no?
Ang gayaw.
Oo. Bo, kuhain mo bo. Yan o, yung pataw nila.
May nakita akong gayan doon.
Ano?
Kaya niliba natin kahapon.
Ano gagawin?
Kuhain mo lang.
Shout out sa pataw na yan.
Gayan. Hindi ko lang kinuha.
Alam ko nga yung mga hinuhuli nila yung mga lapo, mga lapo yan, mga lapo.
Guide yata nila yan, guide. Guide nila dito sa mababaw. Yung palatandaan nila, yan parang kanto. Yan o. Tingnan mo, nakapundo yan.
Saan ba tayo papunta nito?
Saan tayo diyan?
Di doon sa loob.
Layo pa nila.
Buti ata nanay.
ANGKLA pala, eh, doon.
Madali lang yan.
Pasok pa yan, papasok.
Kailangan, wala mang gulong.
Ano yan, ba't may mga bus? Ah, van. May kalsada pala dyan. Ano, dito na kami sa loob mga kapishing.
Sada pala dyan, meron ba?
Ayan, tapos may van, mga van man yan sasakyan, no? Papasok na kami.
Punta tayo.
Oh, ito yung sa kabila.
Papuntang kabila. Ah, yun yung iwas oh. Saan?
Bandong lang gamit, oh, bandong.
Saan?
Eh, dito malakas yung signal kaya andyan yung ano eh.
Uy, shout out po. Ang gamit ay kawayan lang po.
Ay na po.
Kawayan lang po ang gamit niya. Ganyan po ang hanap buhay dito.
Oh, ano yun? Ano hanap buhay nila?
Ang buhay po nila dito ay manguhuli ng
Mga ba?
Sasakyan, van.
Dati wala ba yan? Kaya yung mga kuwan dito, turista nga pupunta dyan sa safari.
Ay, may kalsada pala dyan.
bara dyan. Saan mo bara dyan?
Safari. May zoo dyan, maso safari.
Ayan yung madaming hayop.
Dito pala sa kaliwa ang kuan. Oh, may zoo.
Ay.
Safari zoo.
Okay, ano na ba?
Ano, mag-ano na tayo?
Oh, balon bo, batik.
Yeah.
Ay, alam na.
Tayo po.
Ito, kailangan dito mag-plaster ng ano, mga gamit, kailangan tumulong. Okay. Hindi pa, pati pa gamit. Yan nga. Atras. Ito aming trabaho. Paghulog ng ANGKLA. Trabaho ni Bo.
Yeah.
Okay. Oh.
Dalawa.
Medyo malalim po dito. 90 year area.
Dito na kami mga guys.
51122.
Dumating na kami sa ano. Ano bang lugar ito?
Basta. Dito sa maraming nakasupis.
Mundo kami dito guys. Inaantay namin mga kasama namin na umiiwas ng ano.
Doon ka magsalita ah, sa malapit.
Ah, dito na pala.
Oh, dito.
<laughs> Ayaw, wala. Kabuang gini.
Pag-sure ba? Pag-sure ba?
Mga sira naman siguro yung bus na yan.
Buang gini ba?
Tubutubuan na magdamo-damo.
Oh, na yung iba, wala nang gulong.
Walang gulong yan.
Oh, ay oh, kalawang na kabila oh.
Hindi mo kasi makita eh.
Kita mo kasi ganyan kasi, boring ka kasi.
Kahit po, ma'am. Ay, kopya po. Sige lang po. At parang nawidira na po sila kanina, over. Opo. Oh.
Ganyan lang pala yung style.
Oy. Ay, oo. Salamat daw po, ma'am. Sabi ni Gubat, over. Kopya, kopya.
Suwara.
O, gandang umaga.
Ah, daming parot ko.
Yoga, ano ito?
Hindi ko ta mapasok dito, hindi ko sa bagyo dito.
Yan, tama na. Ay, oh, makahangin pa. May siguro butang nga pong bato kay para magtuyok basig.
Oh, butang bato.
Ah, di masiguro mo lutaw din eh. Masiguro tuyok.
Oh.
Abi na ko kahoy na, tao man din na kawayan.
Saan?
Kay bugsay, oh.
Ako yun,
Tao gani. Unsa na? Sa trabaho na.
Oh, lagyan natin bato mo.
Eh, ko siya kana nang. Maghanap buhay na.
Mga parot. Ay, parot. Dito lalagyan mo ng bato.
Wala man signal, mga sira siguro yung mga satellite na yan.
Hindi na lalagyan.
O ibang network.
Hindi na nga daw.
Kini butang bato ya.
Baka globe yan.
Oh.
Ha?
Kini butang bato.
Ah, butangi, butangi.
Pati globe no.
Eh, yan, mga tatlong di pa siguro. Eh, para mo kuan din mo sabot pala.
Pagbutbut, magpiko, nawanay, lubi-lubi.
Pwede? Oh.
Ay, tao.
25 ng umaga.
I don't know.
Ano ba ngayon? 23. Parang ano?
Kawayan ba?
Kawayan yan. Bangka nila. Barko. Kawayan. Pwede kayo magtae dito.
Malakas siya, malakas.
Ito ba?
Di bisig kayo kaya na dia bisig ibang si.
Ay, sige lang eh. Kung may
Wala dyan. Naghahanap na ako dyan.